Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagninilay-nilay sa salita ng Diyos dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Bago pa lumamig ang ating kape, simulan na natin ang ating talakayan, ang ating pag-aaral dito sa Ebanghelyo sa darating na linggo. Ang ikalabing walong linggo sa karaniwang panahon, ang ating pong Ebanghelyo ay hango kay San Juan, Kabanata anim, versikulo dalawampu't apat hanggang tatlumpu't lima. Sana po kayo nasa mabuting kalagayan at patuloy po nating ipagdasal yung mga nangangailangan ng ating panalangin. Samantala, sabay-sabay po nating hingin ang pamamatnubay ng banal na Espiritu ng Diyos sa gagawin nating pagninilay na ito. Sabay-sabay po tayong lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayo'y mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, nasa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan, at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban, sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang Ebanghelyo ayon kay San Juan. Kaya't nang makita nilang wala roon si Jesus at ang kanyang mga alagad, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta sa Capernaum upang hanapin si Jesus. Nang makita nila si Jesus sa ibayo ng lawa, siya'y tinanong nila, "Guro, kailan pa kayo rito?" Sumagot si Jesus, "Totoo ang sinasabi kong ito. Hinahanap ninyo ako, hindi dahil sa mga himalang nakita ninyo, kundi dahil nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Huwag ang pagkain nasisira ang inyong pagsikapang kamtan, kundi ang pagkain hindi nasisira na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Iyan ang ibibigay sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat ipinapakita ng Diyos Ama na siya ang may ganitong karapatan." Kaya't siya'y tinanong nila, "Ano po ang dapat naming gawin upang aming matupad ang ipinapagawa ng Diyos?"
Ito ang ipinapagawa sa inyo ng Diyos. Sumampalataya kayo sa sinugo niya. Tugon ni Jesus. Ano pong himala ang maipakikita ninyo upang sumampalataya kami sa inyo? Ano po ang inyong gagawin? Ang aming mga ninuno ay kumain ng mana sa ilang. Ayon sa nasusulat, sila'y binigyan niya ng tinapay na galing sa langit, sabi nila. Sumagot si Jesus, Pakatandaan ninyo, hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng tinapay na galing sa langit. Ang aking Ama ang nagbibigay sa inyo ng tunay na tinapay na galing sa langit. Sapagkat ang tinapay na galing sa Diyos ay ang bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sangkatauhan. Sumagot sila, Ginoo, bigyan po ninyo kami lagi ng tinapay na ito. Sinabi ni Jesus, Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman. At ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Mga kapatid, ang ating pong binasa ay galing sa Ebanghelyo ayon kay San Juan, Kabanata anim. Sa ating talakayang ito, meron akong isang katanungan at meron kayong dalawang pagpipiliang sagot. Ang ating pong tanong ay, anong tawag sa tinapay na ipinadala ng Diyos sa Israel nung nasa disyerto pa sila? Number one, pandesal. Number two, manna. Kung alam nyo na po ang kasagutan sa tanong na ito, maaari po nyo ipadala dun sa numerong na nasa itaas, nasa inyong harapan, zero nine one seven, six three six three, zero four five. Ang una po makakapagpadala ng tamang sagot ay atin pong riregaluhan ng one hundred peso load para sa inyong numero o sa numerong inyong ninanais. Samantala, ang unang eksena ng ating ebanghelyo ay muli ang ating Panginoon kasama ang mga alagad. Pero sila'y nakasakay na sa bangka, pumunta sa Capernaum. At dahil doon, ang mga tao na hindi nila makita si Jesus at ang mga alagad, sila man pumunta sa Capernaum at nakita naman nila ang ating Panginoon sa ibayo ng lawa. At ang tanong nila, kailan pa kayo na andito, Guro? Alam niyo, may, may ano eh, may laro, yung tinatawag na Finding Wally. Find Wally. Ba, sino ba yung Wally na yan? O, ito itsura ni Wally. O kaya nga, dito sa kapal ng mga taong ito, sige nga, hanapin niyo si Wally. Tuturo ko na sa inyo. Ayun, nagtatago, nasa likod ng tolda si Wally. O ngayon naman, ating laro, hanapin niyo si Jesus. Ayan, nakita niyo ang lawa ng Galilea. Nasa kabilang ibayo na siya. At nasaan siya dyan? O, sirit na.
Ayun po siya, ayun nasa baba. Ang mga tao naghahanap. Nasaan ang Panginoon? Nung nakita nila, nakakatawa ang tanong. Kailan pa kayo naandito? Parang ano, ano, walang relasyon. Ibig sabihin, sila'y iba ang nasa isip at iba ang kanilang ninanais sa ating Panginoon. Katunayan nga, ang tawag nila sa Panginoon ay Rabbi, Guro, na ito'y isang magalang na tawag sa isang tao, pero mukhang sa salitang ito, makita natin yung mga nakaikot sa kanya at nakatagpo sa kanya, hindi niya mga disipulo. Kasi kalimitan eh, ang pagdisipulo ang kausap ng ating Panginoon, ang mga disipulo tinatawag siyang Panginoon. At ang sagot ni Jesus doon sa tanong nila, o kailan pa kayo rito? Abay, hinahanap naman ninyo ako eh, hindi dahil sa kung ano paman, pero dahil sa himalang nakita nila. Diba, kababasa pa nga lang natin noong nakaraang linggo, nagparami ating Panginoon ng tinapay at saka ng isda. Kaya sila busog na busog lahat. Ayan ang hinahanap nila. Kaya nga, tanungin natin ating sarili, sino ba talaga ang ating pinupuntos, ang ating hinahanap? Ang Panginoon o yung milagro nang gagaling lamang sa Kanya? Ang mga tao nakakita ng milagro, mukhang yun ang hinahanap nila. At na, nasipat, nakita ng ating Panginoon ang tunay na damdamin at isipan ng mga taong ito. Ang sabi nga ng isang komentarista ng Biblia, natural lang na maghanap ng ikabubuhay. Subalit ang kasuklam-suklam ay ituring ang pagkain at inumin na kaisa-isang layunin sa buhay. Yan ang masakit. Eh, tayo kailangan magtrabaho para tayo may makain at may mainom. Kailangan din natin ng salapi, na tayo may mga pambayad sa kuryente at sa bahay. Pero ang pinakamasakit doon ay buong buhay natin, yan lang ang dahilan ng ating mga pinagpupursigihan. Ayun ang sinasabi natin, Panginoon, eh, na hindi lang tayo sa tinapay o sa pera nabubuhay. Yun at higit pa doon. Kaya nga, anong ang sinabi natin, Panginoon, sa kanila, ay di hanapin yung pagkain hindi nasisira. Yung magdadala sa kabilang buhay o magbibigay sa kanila ng buhay na walang hanggan. Eh, yun ang iniisip natin, Panginoon, ibibigay sa kanila na isang bagay na hindi lumilipas. Yan, tinapay, yan ay lumilipas. Kailangan natin yon. Pero siyempre may mas higit pa sa tinapay na kailangan nating pagsumikapan. At yun din ang tanong nila, ay ano po ba ang dapat namin gawin? Ang sinabi ni Jesus, eh di sumampalataya kayo sa sinugo niya. Ay sino ba sinugo ng Diyos? Walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Sa makatwid, may isa pang bagay na mahalaga na maging malapit tayo sa ating Panginoon, na tayo maging close sa Kanya, magkaroon tayo ng relasyon sa ating Panginoon sa isang personal na paraan, hindi lang puro pagkain at kamunduhan ang iniisip.
Pero pumapasok din sa ating buhay ang ating pagnanais na mapalapit sa ating Panginoon. Ito naman ang banat ng mga tao. Eh, ano po ba ang himalang ipapakita niyo sa amin para kami sumampalataya sa inyo? Eh, hindi, hindi ba niyo naiisip, di ba nakakatawa sila? Eh, kakikita nga lang ng himala na si Jesus ay nagpadami ng mga tinapay at saka ng mga isda. Aba, ay humihingi pa sila ng isa pang himala dahil sabi nga nila, nung kami nasa disyerto, yung kanilang mga ninuno, binigyan sila ng tinapay ng Diyos na ang tawag nga ay mana. Bigla na lang naglitawan doon sa, sa lupa. Kaya yun ang himalang nakita nila. Kasi pagising nila, andun na eh. Kaya hinahanap nila, ayun, kaya niya, kaya kayang gawin natin, Panginoon. Ay, ang aking basa dyan ay kasi nakita nila na bagamat pinarami ni Jesus yung tinapay at saka ng at saka yung isda ay may pinagmulan. Kita nila, dala ng bata eh. Pero yung mana na sinasabi nila sa disyerto, ba, ay bigla na lamang lumitaw. Kaya ang tingin nila, yun galing sa langit. Kaya nga ang sabi ng Panginoon, oh, galing sa langit, hindi si Moises ang nagbigay sa inyo niyan, pero ang Diyos naggaling na nasa langit. Yun yung tinapay na ibibigay ng Diyos sa kanila na galing sa, sa taas. Tinapay na galing sa Diyos ay bumaba mula sa langit. Ah, teka, so may, meron na may pinadalang tinapay, hindi lang yung mana, na nanggaling sa langit, na siya magbibigay ng buhay. Eh, ano kaya yun? Kaya nga nagtanong tuloy ang mga tao, eh, ano po yung tinapay na yun, ibigay nyo sa amin? Ah, at ang sagot ng ating Panginoon, ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin, hindi na magugutom kailanman, at ang sumasampalataya, hindi na rin mauuhaw. Aba, bigla ka ma, maano, ma, magugulat. Ang iniisip natin yung tinapay na kinakain sa bibig. Bigla niya sinabi, ako ang tinapay. Ngayon, paano mangyayari yon? Nung sinabi ng Panginoon, I am the bread of life, ako ang tinapay ng buhay. Ito ah, kaagad dating maiisip bilang mga Katoliko, yung banal na Eukaristiya, yung tinapay ng buhay, na kapag ka tayo nagpupunta sa misa at tayo ay sumasama sa pagsamba, hindi nga ba ating tinatanggap ang katawan at dugo ng ating Panginoon? Alam niyo po, no, ako'y nag-aaral pa lamang, eh di sa Jerusalem. Eh, doon ay araw-araw ay may misa. Pero may napapansin ako, doon sa misa namin doon, may isang Walang bahay, yung pagala-gala lang sa kalsada, ang laging naandun sa misa, yung homeless, at tumatanggap siya ng komunyon. Eh, okay naman yun, hindi kataka-taka yun. Ang nagtataka ako, pag nagpupunta ako sa iba pang simbahan ng Jerusalem, nakikita ko rin siya sa ibang simbahan at tumatanggap ng komunyon. At hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. Kung saan may misa, andun yan at tatanggap ng komunyon. Eh, tuloy ako'y napatanong. Sige, eh, bakit ba kayo higit pa sa tatlong beses tumatanggap na komunyon kada araw? Ang sagot niya, eh kasi, Father, gutom ho ako eh. Kaya gusto kong kumain ng kahit maliit na komunyon para daw siya mabusog. O kaya nga bigla ako napag-isip, ano nga pala yung sinabi ni Jesus na yung tinapay na bibigay niya ay hindi na magugutom ang kung sino man tumanggap. Kaya ngayon yung ma- mapapagtanto ay hindi lang physical yung tinapay na ibibigay niya. Ay, kahit nga busog na busog ka nga naman, ang lungkot naman ng buhay mo. Ang iyong bahay nga ay napakalaki, pero wala namang kasaysaya, walang saysay ang iyong pagising sa umaga at pagod ka kaagad at dahil galit sa buhay. Yun yung sinasabi natin, isa pang kagutuman, isa pang kahirapan na maraming tao ang nakakaranas niyan bukod pa sa physical na pangangailangan. At ating pinag-uusapan ng physical na pangangailangan, kapag ka tayo tumatanggap ng banal na komunyon ay talagang totoong na andun sa komunyon ang katawan at dugo ng ating Panginoon. Kaya nga, bukod pa sa na, na, nararanasan natin sa ating bibig ang pagdating ng ating Panginoon sa pamamagitan ng maliit na tinapay na iyon, napupuno rin ng kagalakan ng ating puso. Mas higit pa, may mas higit pa sa physical nating pangangailangan eh, yung ating pakikipag-ugnayan at pakiki, pak, ating pag-ibig sa Panginoon. Walang kabayaran yun. Pero alam nyo, totoo rin naman na yung katawan at dugo ng ating Panginoon nagpapalakas din sa ating katawan. Katulad ni Blessed Alexandrina Maria da Costa, siya po ay isang magandang babae na nung kanyang kabat, mas bata pa siya noon, eh siya ay pinagtangkaan kasama ng kanyang mga kaibigan na pagsamantalahan. Eh dahil ayaw niya nga na siya ay mapagsamantalahan, abay tumalon sa ikalimang palapag yata yun ng, nung kung saan sila naandun. Eh bumagsak siya at naging paralisado ang kanyang buong katawan. At noo, hindi na nga siya nakakagalaw, kaya hirap na hirap na rin siya na kumain. Kaya may mga ilang taon, ang kinakain niya lang po, banal na Eukaristiya. At sa mahigit na sampung taon, yun lang ang bumubuhay sa kanya. At totoo rin naman, marami tumatanggap na komunyon na napapagaling kung sila'y bibiyayaan na ating Panginoon ng kagalingan. May marami akong kwentong nasagap at na narinig tungkol dyan. Kaya nga, Nung sinabi na ating Panginoon, ako ang tinapay ng buhay, na siya magbibigay buhay sa inyo, buong pananampalataya natin, pinapaniwalaan yan at sa ating susunod na pagpunta sa misa, tanggapin natin siya ng buong puso at kaluluwa. Kaya nga, we are proud to be Catholics. O ngayon, sagutan na po natin itong ating katanungan sa ating kwentuhan. Anong tawag sa tinapay na pinadadala ng Diyos sa Israel nung nasa disyerto pa siya? Pa sila? Ang, kat- ang tamang sagot po dyan ay number two, mana. Kung inyo pong uh, naipadala na ang inyong mga kasagutan doon sa zero nine one seven, six three six three, zero four five, yung pong unang makakapagpadala ng tamang sagot, ang ating pong riregaluhan ng one hundred peso load. Saka po natin babanggitin ang kanilang pangalan ng nanalo sa ating mga susunod na pagdidiskusyonan dito. Samantala, ito ang mga iiwan kong makatanungan para sa mas lalong pagpapalalim ng ating binasa. Kung magkita kayo ni Jesus, anong tatlong katanungan ang itatanong mo sa Kanya? Maliban sa pagkain, meron ka bang iba pang bagay na ikinagutom? Puna ng patlang, Jesus, bigyan niyo kami lagi ng blank. Samantala, mula kay San Ignacio ng Loyola, ang lahat ng bagay dito sa mundo ay handog ng Diyos, nilikha para sa atin upang maging daan natin para higit na kilalanin ng Diyos. Higit siyang mahalin ng tunay at higit siyang paglingkuran ng buong katapatan. Tayo po'y magdasal ng isang Ama Namin bilang pasasalamat sa ating Panginoong Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin sa aming mga sala, bilang para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria, mapag-ampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon, at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa pagsubaybay niyo sa ating programa sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa rin ang ating kape. Enjoy the rest of the day and happy Sunday na rin po sa inyo. And as always, stay good.